So yung Gwen na yan. Huh, muntik na tayo doon. Dahil nasa good mood si Mom today. Talaga? Iba yung nababasa ko. Girls, wag na kayong tatakas ulit sa gabi ha. Ayaw ni Mami yon. Alam niyo, minsan, feeling ko, si Kylie yung ate dito. Pero sa totoo, hindi. Mommy's girl. Anyways, let's go to school. Ano bang problema niyo? Umalis na kayo nang wala ako. Dali.
Gwen, relax lang. Chill ka lang. Ang weird mo ngayong araw ah.
Pumalpak ako kagabi. Hindi ako pwedeng pumasok sa school ngayon. Oo, alam ng buong school na hindi ka lumaban kagabi at wala kang ginawa sa kanila. Hindi ko kasalanan. Meron akong fang ache.
Bakit di ka kasi pumunta sa dentist ha? <laughs>
Justin, friend ko siya. Umayos ka nga dyan. Hindi ko matatanggap to. Nasira yung reputasyon ko. Hinayaan kong malaman ng buong school kung anong nangyari sa amin ni Florida kagabi. Hindi pwede.
Chillax ka lang. Di mo naman kasalanan na magkaroon ng fang ache.
So ano na ngayon, Gwen? No school. Hindi ka papasok.
Imaginein mo anong gagawin ni Grace sa'yo mamaya.
Hindi ako papasok ngayong araw. Pumunta kayo sa school, alamin niyo kung anong nangyayari. Hindi ko ipapahiya yung sarili ko.
Bahala ka. Good luck. Magtago ka dyan sa mga damuhan.
Sorry, Gwen. Hindi ko pwedeng hayaan si Justin mag-isa. Good luck. Bye.
Yun ba yung tinatawag mong kaibigan?
Kailangan niyang umalis para hindi landiin ng blondie si Justin.
Okay, Gwen. Sige.
Bella, Don, wala ba kayong sasabihin? Hoy, magsalita nga kayo! Don, kailangan nating ipagtanggol yung friends natin.
Hindi pwede. Baka lahat sila magalit sa atin. Gets mo ako? Ah guys, tama na kaya tong dramang to. Mag-vampire soda na lang tayo. Libre ko. Girls, yung school namin, school nyo rin. At kahit mga bad boys kami, hindi namin kayo sasaktan. Jill, alam mo, ang cute ng mga legs mo.
Excuse me? <laughs> So, ibig sabihin ba nito, friends na tayong lahat, ha? Oo. Hindi! Hindi! Ang bobo nyo naman kung lahat kayo magiging friends nila.
Guys, tama siya. Kaibigan natin si Gwen at lagi siya nandyan para sa atin. Tapos ngayon, i-give up nyo na lang siya basta-basta. Robert, hindi ka nag-iisip na maayos.
Justin, pwede ba paalisin natin sila? Ang ayos-ayos nung wala sila dito.
Serena, huwag kang dikit ng dikit sa akin. Tapos na ako sa'yo.
Guys, sa tingin ko, magiging okay lahat.
Tio. <laughs>
Tio, gusto mo pansinin kita? Alisin mo muna yung yaki hat mo.
Guys, may sinabi siya tungkol sa hat ko. Wow, Tio! Progress yun!
Iniisip ko kung makakausap ko si Gwen ngayong araw. Umalis na siya dito sa school. At for your information, dahil yun sa'yo. Ano? Umalis na siya?
Oo, umalis na si Gwen. Nag-iimpake na siya ng gamit doon sa practice hall. Florida, kasalanan mo to.
Well, farewell. Kailangan ko siyang makausap.
Florida, wag!
Florida, wag! Nanalo ka! Florida, tama! Hayaan mo na siyang umalis dito. Kung gusto nating malaman kung sino yung pinakamalakas, wala dapat witchcraft. Florida!